Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawa ang patay habang lima naman ang sugatan matapos sumabog ang isang cargo truck sa Marikina City kahapon, December 17. Ayon sa pulisya, firecrackers o mga paputok at ilang combustible materials ang nagsilbing mitsa ng apoy kaya sumabog ang naturang truck na nakaparada lamang sa BFCT East Metro Transport Terminal sa Calumpang sa Marikina pasado alas 9 ng umaga nitong linggo. Sa paunang investigasyon ng otoridad, galing Taytay Rizal ang truck at tumigil muna sa naturang terminal para magpahinga nang bigla na lang itong sumabog at magliyab. Tumambad ang sunog na bangkay ng pahinante at driver ng truck matapos maapula ng kinauukulan ang sunog. Nagbabala naman ang otoridad na ipinagbabawal ang pag-transport ng paputok sa mga public utility at cargo vehicles. Samantala, tinitingnan pa ng pulisya kung mayroong pananagutan ang may-ari ng truck sa insidente. Patuloy pa ring maninindigan ng Pilipinas para sa kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryong West Philippine Sea o WPS ayon sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang Japanese media interview sa ASEAN-Japan 50th Year Commemorative Summit. Batay sa pahayag ng Presidential Communications Office o PCO nitong weekend, sinabi ng punong ehekutibo na itutulak pa rin ng bansa ang pagsunod sa rules-based order alinsunod sa foreign policy nito sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Saad din ng Pangulo, ang pinag-aagawang teritoryo na WPS ay ang most complex geopolitical challenge na kinakaharap ng mundo. Sa mga nakalipas na buwan, mapailang beses na binomba ng tubig, hinarang at hinaras gamit ang dangerous maneuvers ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng bansa na nasa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea na nakapaloob naman sa exclusive economic zone nito. Samantala, nakipagpulong naman si Pangulong Marcos Jr. kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida at napagkasunduan ng dalawang leader ng bansa na amyendahan ang Memorandum of Cooperation sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Japan Coast Guard. Layo ng kasunduang ito na lalong paigtingin ang pagtutulungan sa maritime security at climate action para sa regional peace at stability ng dalawang bansa. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer tungkol sa mga gabay sa sahod para sa holidays na idineklara ngayong Disyembre. Ayon sa proklamasyon bilang 90, ang mga empleyado na magtatrabaho sa December 25, Christmas Day at December 30, Rizal Day, ay may karapatan sa 200% ng kanilang sahod para sa unang 8 oras. Dagdag pa, ang mga empleyado na mag-overtime sa holiday season ay dapat makatanggap ng karagdagang 30% ng kanilang oras na sahod. Para sa special non-working holidays, ang no work, no pay policy ang iiral. Gayunpaman, ang mga empleyado na magtatrabaho sa mga araw na ito ay dapat makatanggap ng karagdagang 30% ng kanilang basic wage para sa unang 8 oras at 30% ng kanilang oras na sahod para sa overtime work.
Layunin ng mga gabay na ito na tiyakin ang patas na bayad para sa mga empleyadong magtatrabaho sa mga tinukoy na holidays ng Disyembre. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.